Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ngayong summer, ready na ba ang iyong O O T D? Eh, summer ready na ba ang iyong skin? Sunburn at dry skin ang karaniwang nakukuha, syempre matapos magbilad sa araw. Kung bibili ka sa supermarket, umaabot ng mula two hundred fifty pesos pataas ang mga commercial sunblock. Pero kung gusto mong makatipid, sundan kung paano gumawa ng all-natural homemade sunscreen mula sa w w w dot wellness mama dot com. Narito ang mga ingredient. Maghanda ng coconut oil, essential oil, zinc oxide cream na pwedeng mabili sa mga drugstore. Sa kaserola, isalin ang coconut oil, samahan ng essential oil. Takpan para kumulo. Isama rin ang zinc oxide cream. Palamigin bago isalin sa lalagyan. Yang ingredients na yan ay mabisang sunblock, mabisang i-apply thirty minutes bago magbilad sa araw at syempre dapat i-reapply every after two hours. Pag summer, ang kalaban natin ay ang sikat ng araw at may tinatawag na ultraviolet ray A and B at yan ang sanhi ng aging. Dala naman ng U V B ang pagkasunog ng balat. At sa mga ingredient natin ginamit, makakakuha ka ng around twenty-eight to thirty sun protection factor. Dahil ang kagandahan sa coconut oil, dagdagan mo pa ng zinc oxide cream, yan ay mga physical barrier. Ibig sabihin, nagstay lang yan sa ibabaw ng balat para i-reflect ang init ng ultraviolet rays mula sa araw. Okay, so ang ating ingredient out of coconut oil, essential oil, and zinc oxide, magagamit mo yan bilang homemade sunblock lotion ngayong summer. Ang ating tip mula sa w w w dot wellness mama dot com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.